May binili tayong karburador kasi yung makina ko uh, nagluloko. Karburador din ang sira, kaya hindi na kinaya talaga sobra dahil namamatayan na sa laot at malayo na akong sinasagwan, sobrang pagod na. So nagpa-order tayo ng karburador sa ating kaibigan na may account na Shopee. So yon, inorderan tayo. Ito yon. Hilahin mo lang. Yan. Meron tayong bagong karburador. So subukan lang natin to. Kasi uh, thirteen lang to, thirteen. thirteen H P lang to. Yung makina ko kasi eighteen. So subukan natin kung kakasya ito doon. Pero sabi nila kasya raw yung thirteen, uh, ikakabitan mo ng eighteen na makina. So yun mga idol, at nakabit na natin yung bagong karburador na pina-order, pina-order natin sa Shopee. So pina-order natin sa kaibigan natin. Nag-start na, tumak, uh, umano na siya, mandar. So mamaya sa laot subukan natin. Magtatawag pa tayo ng tatlong tao para may babatong bangka. So hindi kaya ng isa lang, hindi kaya ng dalawa lang o tatlo lang. Kailangan natin dito ng kailangan natin dito ng apat. So maliit lang to na bangka. Maliit lang siya, pero may kabigatan. Eh, fiberglass siya. At saka pangalawa ay may makina tayo na medyo mabigat. So yun, uh, susubukan natin yung bangka ko kasi uh, bago yung karburador. Uh, naglunod kasi dati yung dating karburador ko. So nagpabili ako tapos uh, naikabit na rin namin. So susubukan na rin namin na uh, uh, mangaskas, no? Mangawil. So ito yung mga kawil natin. So tara. Yon, nasa nasa dagat na. So siyempre hindi ito mga kadaan dito pag hindi ko lalayan, alalayan muna natin, wala munang video. Yun mga idol, nandito na tayo sa laot. Katabi na rin natin yung mga bangka, ah, yung ano, barko. Nakapag-angkla na tayo. So subukan natin mangaskas kahit pangulam. Ayan, tingnan natin to, nakahuli to. Ganda na.
Yun, ano nga pala, yung kulay pula na isda. Yun. So, yung akin naman, disgrasya inaabot nito. Tingnan natin, hilahin natin. Biglang gumaan. Siguro, uh, kinain to ng butite. So, yun ang sabi nila dito, yun daw yung kalaban. Tingnan natin. Ito. Oh, lumutang na. Lumutang na. Samantala, may pabigat sana to. Sana hindi naubos yung taga ko. Ito, isa. Ako na magbilang. Dalawa, tatlo,
Ay, may isda oh. Isda. Isda.
apat.
Takay mo, may isda nga. Ayun oh.
May isda?
Oh, ayun oh.
Hmm, may isda.
Ayun oh.
Kaya pala gumaan.
Ayun oh.
Gra grabing gaan. Iyot.
Yun, naputol.
Wala, naputol nga. May isda nga. Pero naputol. Warak-warak yung maliit na nga na isda. Kinawawa pa ng kanya ring... Ah, ang kalaban kasi dito ay ano lang yung mga butiti ba yung tawagin. Yun. Kaya ganun nangyari. Mabuti angkla, angkla. Mabuti yung pabigat lang yung naputol. Kinawawa yung isda. So yun, sana mahuli natin. Pero ito humihila na naman to eh.
Tama na.
Humihila na naman to siguro. May huli na naman to.
Paan?
So, sige, baka sumusunod lang sa ano, agos. So yun, sana sunod-sunod yung dawi para may pangulam naman kami. Ito ay extra-extra lang namin. Dandan ha, nandyan ang kawil. Wala. Mga lods eh, nakawala siguro.
Isa pa.
Sana makahanap ako ng pabigat ng damdamin.
Dito yun oh.
Ay, damdamin.
Ay, dyan Kuya Bob.
So yun mga idol, mangangaskas tayo. So ganito lang yung mga ngangaskas. Yung lagi mo siyang gugulatin. Yan. Naputulan nga pala ako ng pabigat kaya yun, wala nang pabigat sa buhay ko. Yan mga idol, may nahuli tayo. Pero hindi natin alam kung anong isda. Sana nga barakuda na. Para makabawi tayo kasi naputol yung ating uh, Yun mga idol, nahuli natin yung kontrabida sa dagat. Yung butite. Naputulan ako ng pabigat kanina, tapos kawil, ah, pati yung kasama ko, naputulan din. So dalawa nahuli natin, ito yung isa. Nahuli rin natin yung kontrabida. Tapos mukha yata nga abutin kami nito ah. Malapit lang kami dito. Lakas pa na may hangin. Pag ito pumaling papunta sa amin, patay, hahagipin kami. Malapit na, at saka mukha yatang dito papadiretso tong ano ah, tagahila ah. Ay tayo niyan.